I'm also very happy with the establishment of the Agusan del Sur Provincial Soils Laboratory by the provincial government of Agusan del Sur. Uh, the first and the most modern of its kind, not only in Mindanao, it is the most modern in the Philippines. Napaka-importante po, napaka-importante po dahil yung uh, nung pinuntahan namin yung site kung saan nalagay yung soil sa laboratory, napaka-importante po na malaman natin kung ano ang kalagayan ng lupa na tinataniman natin. Kaya kailangan pag-aralan, kumuha ng sample, dadalhin niya sa soils laboratory at tuturuan at papayuhan ang ating mga magsasaka, ito ang gagamitin ninyong fertilizer, ito lang garami ang gagamitin ninyong uh, uh, ayuda, ito lang ang pesticide, yon para, para mas maganda ang ating ani at makakabawas sa gastos sa mga inputs na dumadating. Dahil marami naman, hindi lang naman urea ang, uh, ang fertilizer at marami pang ibang pwedeng gamitin at sa ibang lugar, hindi urea ang ginagamit. Kaya talagang makakahanap tayo ng savings para sa ating mga magsasaka. Dahil hindi lamang produksyon ang ating habol. Ay lagi natin pinag-uusapan, lagi natin naririnig, kaya pagandahin natin yung ani. Totoo rin, importante yun. Ngunit, sinasabi ko sa ating mga kasama, sa lahat ng agricultural areas, ay dapat tiyakin naman natin, kahit na magandang ani, eh, hindi may magandang hanap buhay ang ating mga magsasaka. Eh, napakalupit naman kapag may sitwasyon na ang nagpapakain ng buong Pilipinas ay sila man ay hindi nakakakain ng mabuti, hindi mapakain ng mabuti ang kanilang pamilya. Eh, hindi tama yun. And so we are always looking to make sure that our farmers will have and will make a good living. Ilan lang yan sa mga maraming programa para sa ating mga magsasaka dito sa inyong probinsya upang mapataas ang kanilang ani at mapalaki ang kanilang kita. Tama lang na suklian ang kanilang pagod at sabayan ang kanilang pagsisikap ng tulong ng pamahalaan.